Iron Mike laban kay The Problem Child, isang boxing saga. Sa Hulyo 20, sa AT&T Stadium, Arlington, Texas, huwag palampasin ang live Netflix stream ng nakakaakit na boxing event, Iron Mike Tyson laban kay Jake, The Problem Child, Paul.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Si Tyson, isang dating heavyweight champ, ay haharap sa YouTuber na naging boxer, na nagpapakilos ng malawakang kontrobersya at diskusyon. Sa kanyang 57 na taon, pinag-aalinlanganan ang galing ni Tyson, ngunit ang pagnanasa sa pera ay nagtulak sa labang ito patungo sa realidad. Ang mga fan ay nahahati, nagpapakilos sa edad, kalusugan, at nakaraang pagkatalo ni Tyson, nagdadala ng mga alalahanin tungkol sa kanyang kakayahan na makipagsabayan.
Samantala, si Paul, 27, ay pinipili dahil sa kanyang kabataan, pag-unlad ng kanyang mga kasanayan, at lumalagong reputasyon sa mundo ng boxing. Bagaman mayroon pa ring knockout power si Tyson, ang diskarte at tibay ng loob ni Paul ay maaaring magdesisyon. Gayunpaman, may mga pag-aalinlangan. Kaya bang harapin ni Paul ang maagang agresyon ni Tyson at gamitin ang kanyang mga kahinaan sa isang tunay na laban sa boxing? Ang pagtutunggali ay nagbibigay ng mga pangunahing tanong tungkol sa edad, karanasan, at ang esensya ng palakasan mismo. Sa paglapit ng kaganapan, ang pag-aabang ay lumalakas, iniwan ang mga fan na nagtatanong kung mananatili ba ang alamat na status ni Tyson o kung ang pag-akyat ni Paul ay magbabago sa kwento ng labang ito.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.